Yan! Hello mga katanpulots! Ah, samahan niyo po ulit ako sa panibagong fishing adventure natin. Pero ngayon po, panibagong spot na naman to. Ipunta tayo ngayon sa may floodway, sa may Barangay Santa De Castro, Barangay Santa Lucia, Pasig City. May nakapag-timbre lang po sa atin dito ng tropa na may kagat daw dito, kaya testingin natin, subukan natin kung makakadali tayo dito. Ayan, dito po yung spot, pumping station to. At pagkakaalam ko, andito po ang ating kaibigan si Kabayabas T V. Ayun si Kabayabas, oh. Kabayabas T V. Ayun po siya, oh. Ayan ang spot po. Ang problema ko lang, paano ako bababa. Ayan, sila tatay, andyan din, oh. Ah, madami-dami na huli siguro to. Sige, hanap tayo ng bababaan natin. Kung saan ako bababa. Yun, oh. Hagis! Ayan, dahil lang, ah. Again, ito po. Ah, Barangay Santa Lucia, De Castro, De Castro Subdivision to. Ito, floodway. Ayan, dito tayo sa floodway. Ayun si Kuya Ronnie, si Kabayabas T V. At subukan natin mamuwas dito. Okay. Yun. Andito tayo sa spot. Ayun, naka... Pagdating ko, nakadali na si Kuya Ronnie agad, oh. Ito ang spot natin. Floodway. Ayan si Kuya Ronnie, oh. Nakadali na ulit, oh. Saan?
Oh, ayan oh, coach oh.
Ah, pucha, good size.
Oh, good size oh.
Good size, oh.
Ah.
Ayan, nakahuli, oh, si Kuya Ronnie, oh.
Yes. Yes.
Sige, set up muna tayo.
Oh, tama coach oh.
Ah, sila tatay, hindi pala. Marami rin huli, tay.
Ilang kasama, ilang kasama ni Kachoy? Si Tay Berting. Tapos ito, pinsan ko si Dodoy.
Ah, Tatay Berding.
Kaya shoutout mo lang sa lang.
Ah, saka si Kuya Dodoy. Ayan, oh.
Katropa eh. Shoutout mo lang.
Shout out sa inyo. Eh, set up muna tayo para baka sakali makadali rin tayo dito.
Oh, coach oh. Kala mo ah.
Woo! Oh, laki.
Oh.
Yun, oh.
Yan oh.
Dali ni Kuya Ronnie na naman.
Woohoo! Oh, bayarin nyo naman. Diyan ka pala sa gilid ko. Linisin ko ta, linis ko muna. Maputi ka eh. Oy, pula na naman!
Nice pain.
Oh, pula na naman oh.
Ano?
Oh.
Nakakailang ka na. Ako wala pa. Parang kayo lang kilala ng isda dito ah.
Ano to? Inuulan ba?
Oy, lubog na. Lubog na, lubog na, lubog na, lubog na.
Oh, ayan na. Ay, konti, nakahuli na oh. Ayan na oh.
Oy, mala. Ganda-ganda size, maganda-ganda size.
Ganda ng size oh. Wow.
Okay. <laughs>
Uy.
One zero.
Agay na lang tabi. Woo! Lalaki oh.
Sunod-sunod na, sunod-sunod.
Ah. Diyan ka lang gilid oh. Hindi mo nakita yung floater mo kanina.
Oh, paglingon ko na, wala na yung floater eh. Hindi ko, hindi ko pa madampot yung rod. Check inigan.
Hmm. Oh, ayan ang huli, malaki.
Janitor?
Janitor.
Oo, no.
Janitor.
Janitor.
Alam giyayan.
Ah, sinabitan pa yung isa ko. Putang ina naman, oh. Hanip ka naman. Ayun, tagal. Wisit ka. Sinabitan mo pa yung isang boy bingwit ko, oh.
Uy, ano naman yan?
Oh, tangin na naman. Ano ba tangin ng janitor to?
Kumagat saan?
Tanggal na naman, oh. Ayun, oh, tanggal ulit.
Oh, ano to? Black Mamba. Akala ko malaki na. Akala ko dory na eh.
Kala ko rin, Dory, eh. Nung nakita ko yung anino, kulay itim, eh.
Eh, di kasi lagi napipitasan eh. Oh, dalawa. Ah, nakala tinapay. Oy, dalawa.
Ayos, ah.
Ah, dalawa oh.
<laughs> Dalawa.
Mm, sumibat coach. Sumibat. Oh. Arroyo.
Arroyo.
Kaya pala sumibat eh.
Pero malaki, kunin na natin to. Eh, pag may kakain naman ito, eh.
Huli.
Kitang-kita. Yan oh, oh, binaba na oh. Try mo na. Try, try mo na. Oh, sabi ko sa iyo, tirahin mo na.
Huli.
Grabe, laki, hayop yan.
Oy!
I- ikaw na, ikaw na pinakahuling malaki.
Laki.
Ah, <laughs>
Hinahatak na ito, hinahatak na yun.
Ay, nakalaki, malaki.
ang laki oh!
Ah,
<laughs> Woo!
hinahatak na to.
Malaki. Kadali na.
Dali na, plak, plak, plak.
<laughs>
Oo.
Adali na ng malaki.
Aba.
Oh, malaki sa'yo.
Yung naunang huli. Eh, okay na yun.
Okay na yan.
Bah! Basta huli, okay. <laughs>
Di ba, Coach? Ganun, ganun lang yung kabit-kibit dito.
Ah, mahina lang talaga.
Oo. Ay. Di ba tayo malulubog pa?
Ikaw, tinitikman-tikman lang talaga.
Kung tikim-tikim, eh, tikim man na.
Sayang ko na huli.
Pag di mo ko pinitik, di mo ko mahuli.
Ubus ang pain mo.
<laughs> Kaso pinitik, huli ka.
Ayun, oh. Dito na kami sa floodway niya, no? Dito, dito, dito si Coach A. Ayan, oh. Dito kami sa floodway lang, oh.
Tuyo.
Kasama ko si Keberting. Tapos yung pinsan ko. Tapos si Naga Boy. Oh. Ang lalaki na huli ni Coach A. Lampas na five finger, eh. Dalawa pa lang, pero solid na. Uy! Uy! Bumalik! Ayan yan. Coach!
Diyan pa yata, diyan pa, diyan pa, diyan pa.
Ay, putik yan. Nakawala, <laughs> Coach. Ay, ubo. Ay, huli na naman, oh. Ay, ah.
Yeah.
Hi!
Dilawang ano.
Hi! Oh, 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 oh.
Di ba ganun lang ko sa kagat dito, di ba?
Oh, mahinang mahina lang talaga.
Mahina lang talaga siya.
Huli.
Sabi ng asawa ko, huli ko daw siya ng malaking tilapia. Gusto daw niya malaki kasi puro maliliit na kakain.
Ah. Ayan, may, ayan, may, ngayon, meron na malaki.
Uwi kita ng malaki ngayon. May malaki.
Hindi ako nakahuli, ah.
Nabayabas ka eh.
Mayabas na.
<laughs> Si Bayabas T V, nabayabas si Coach A.
Yun! Uy, putik to, dali pa oh.
Talaga naman, laki na naman, uuwi na
Laki, oh.
Laki na naman oh.
Oh, laki.
lang.
Oh.
Laki.
Uuwi na lang, nakadali pa lang malaki. Pauwi na kami, pauwi na. Kasi wala wala akong kasama rito eh.
Ah, wala tropa rito eh.
Wala na tropa. Ah, liligpitin na natin yung isa.
Laki.
Kailan ka?
Ba, ilan din to?
Tara.
Oh.
Lima rin yata.
Lima.
Oh, lalaki, oh.
Lalaki.
Ito, laki.
Isang pinakamalaki.
Ay, ay! Sayang.
Lalundag pa. Lulundag pa.
Hay!
<laughs> Eh, nalugi.
Naka... Pinalugi ang dayo.
Saglit lang.
Oo.
Saglit lang, wala pa isang oras.
Saglit lang dumayo. Pit na ako.
Hindi kasi dito, yung mga dumadayo rito sa Gandinang araw dito, laging malaking mararami huli dito.
Sa gabi naman dito, dore ang peter dito. Sa gabi.
Oo nga, ang dami rito nakahilera pag ano eh. Eh, may pain, sayang.
Oo. Oh.
Oh.
Ano yan? Din?
Dami rin ah.
Dami na kay Keberting, oh.
Ba, hindi na kasi talaga yan ah.
Nga ilang kilo yan?
Laki mo pala oh.
Ang lalaki nga niyan.
Picture na to, puro picture, picture, picture ah.
Nala, di naman pala naglalayo at saka yung kay Dodoy at saka kay kay Bayara.
Sa akin na konti.
Anong kuti? Para ka tinapay ka. Kunti ba yan? Anong tinapay? Hinabol mo pa nga sila, oh.
Oo.
Putragis yan, oh. Ang lalaki, oh. <laughs> Basta may huli.
Kahit walang huli. Basta nakapamingwit.
<laughs>
Coach, tumitira na yan ah. Ay, bitawan eh. O hangin lang.
Oh. Last.
Kami, kay Kuya kami.
Oh.
Nakamotor kayo eh.
Nakamotor. Ako nakabike.
Nakabike na.
Ayun, oh. Nasa itaas. Ayun, oh.
Sure, gabi.
Ah, kaya una kami.
Uy, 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 uy. Mukhang pagbibigyan pa ng isa.
Oy, wala na, wala na, wala na nga sa akin.
Bibigyan pa. Ay.
Mukhang pagbibigyan pa tayo ng isa.
Malawak na rin yung nadamuhan ko.
Oo.
Oh, laki na naman! <laughs> Talaga naman pinagpala! Ang laki na naman! Ano? <laughs> Ligtita na! Kuya Ronnie, balik tayo dito! Kailan tayo dito, Kuya Ronnie?
Sabado.
Sabado, dito tayo Sabado.
Oo.
Ang lalaki!
Ganda nga dito.
<laughs> Jackpot!
Saglit na oras lang.
Ah, paano? Hanggang dito na lang po ang ating fishing adventure dito sa Floodway sa May De Castro Pumping Station. Kasama natin si Kabayabas T V o si Kuya Ronnie. Ayan po. Maraming maraming salamat sa pagnood. Ito po si Coach R B ng Coach A T V. Bumabati sa inyo magandang araw. God bless you all and peace out. Ayun oh. Ang lalaki oh. Spot ni Kuya Ronnie. Ayan oh. Five finger. Five finger. Ay, dito parang almost six finger to yo. Ito five finger sakto. Five, four, four. Ah, spot ni Kuya Ronnie. Thank you Kuya Ronnie Cortel sa pagtip ng spot. Whew, balikan natin yan. Rest backan natin yan.